Magandang araw! Ako si Teacher Sarah and welcome to Arapan! Magsitayo ang lahat upang manalangin. Jam, maaari mo bang pangunahan ito? Maraming salamat, Jam. Bago kayo umupo, maaari niyo bang pulutin ang mga basura na nasa sahig? Mahalagang malinis ang ating silid-aralan. Maraming salamat mga bata, maaari na kayong umupo. Magkakaroon muna tayo ng kasunduan. Ang kasunduan na ito ay tinatawag ko na fiesta. F for Finis. Panatilihing maayos ang ating mga sarili at magsuot ng uniform. I for interest or pagpapakita ng interest. Makinig ng mabuti sa guro at sa inyong mga kaklase. At ang pangatlo naman ay E for engagement. Maging aktibong kalahok sa mga talakayan at aktibidad. Ang susunod naman ay S for safety. Iwasan ang anumang karahasan o pananakit sa inyong kapwa mag-aaral. Ang susunod naman ay T for truthfulness. Maging tapat sa anumang oras, lalong-lalo na sa ating pagsusulit at sa mga takdang aralin. At ang panghuli naman ay A for otoridad. Igalang ang, ang inyong guro at ang inyong mga kaklase. Naintindihan ba ang ating kasunduan? Magaling! Sa araw na ito, tayo ay aalis. Pupunta tayo sa isang baryo at tayo ay makikifiesta. Ang fiesta na ito ay tinatawag na Fiesta ng Pagkapantay-Pantay at Pagdiriwang ng iba't ibang kasarian. Handa na ba kayo? Kung gayon, ihanda ang inyong mga sarili sapagkat tayo ay aalis na. Bago tayo umalis, nais ko munang ipaalam sa inyo kung ano ang layunin natin sa talakayang ito. Una, pakibasa, James. Maraming salamat, James. Ang pangalawa naman, May. Yes, pakibasa. Maraming salamat, May. At ang panghuli, yes, Angeline, pakibasa.
Maraming salamat! Ngayon, dahil alam na natin kung ano ang layunin na ito, maaari na tayong umalis. Para sa ating unang gawain, sige, Ivy, pakibasa ng panuto. Maraming salamat, Ivy. Maaari na kayong kumuha ng isang kapat na papel at pagkatapos niyong isulat ang inyong mga sagot, pipili ako ng isa upang sagutan ang ating mga katanungan. Tapos na ba ang lahat? Kung gayon, nasan si Jewel? Ayun. Sige, Jewel, maaari mo bang ibahagi ang iyong karanasan o nasaksihan sa inyong paligid? Maraming salamat, Jewel. Palakpakan natin si Jewel. May nakita na ba kayong isang babae o isang parte ng L G B T sa inyong paligid na pinagtatawanan o di kaya'y di pinakinggan dahil sa kanilang karanasan? Sige, J B, maaari mo bang ibahagi? Maraming salamat, J B. Naway maaksyonan ang mga ganyang bagay sa inyong barangay. Meron pa bang ibang gustong sumagot? Para naman sa ating pangalawang gawain, ito ay tinatawag ko na fiesta na iba pero pantay. Meron akong inihandang mga larawan. Pagkatapos ipakita ng mga larawan, sagutan ang aking mga katanungan. Para sa unang larawan, pangalawa, pangatlo, at pangapat. Para sa unang katanungan, sige at Jane, maaari ko bang sagutan? Ano ang iyong nararamdaman nung ipinapakita ko ang mga larawan? Maraming salamat, at Jane. Ang pangalawang katanungan naman ay para kay Ivy. Sa iyong palagay, Ivy, makatarungan ba ang pagtrato ng mga tauhan sa larawan? Maraming salamat, Ivy. At sa panghuling katanungan, sige Gerald, maaaring buwang sagutan ito? May pagkakatulad ba ito sa inyong nakikita sa paligid? Maraming salamat, Gerald. Maraming salamat sa inyong mga sagot. Handugan natin sila ng isang barangay club.
Tunay ngang napakasakit isipin na sa ating lipunan ay nangyayari ang mga bagay na ito. Naway sa loob ng silid-aralan na ito ay walang gumagawa ng ganyan. Naintindihan niyo ba ako? Maraming salamat. Ngayon, dahil alam na ninyo kung ano ang iba't ibang karahasan na nangyayari sa ating lipunan, magkakaroon tayo ng isa pang gawain. Ito ay tinatawag ko na ang aming natuklasan sa Piyesta ng Bayan. Para sa ating panuto, Ivy, pakibasa. Maraming salamat, Ivy. Ngayon, magbibilang tayo upang uh, magkaroon tayo ng iba't ibang pangkat. Maraming salamat. Ito naman ang inyong mga sitwasyon. At para naman sa inyong pamantayan, maaari kayong tumingin dito sa harap upang gawing basihan para sa inyong pagsasadula. Sige, maaari na kayong magsimula. Palakpakan ang inyong mga sarili. Sa inyong natunghayan, kaninong pangkat ang nagpapakita ng diskriminasyon sa kababaihan? Yes, Jane? Tama! Ang unang pangkat nga, ang isang babae na hindi pinayagan maging parte ng isang komite sa fiesta sapagkat akala nila na ang babae ay mahina at hindi kayang gawin ang ginagawa ng mga lalaki. At anong pangkat naman ang nagpapakita ng diskriminasyon sa kalalakihan? Yes, J B? Magaling! Ang pangatlong pangkat nga, isang lalaki na nagluluto. Dahil alang-alam ng lahat, ang pagluluto ay gawain lamang ng isang babae. At ang pangalawang pangkat ay nagpapakita ng diskriminasyon ng L G B T. Tama? Tama! At bakit naman naging diskriminasyon ito ng L G B T? Yes, May?
Maraming salamat, May. Tama, ang isang bakla na pinagtatawanan na nagpe-perform sa isang fiesta. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili at maraming salamat sa inyong pagsagot sa aking mga katanungan. Ano nga ba ang diskriminasyon? Sige, J B, pakibasa. Maraming salamat, J B. Ang diskriminasyon ay isang uri ng eksklusyon o restriksyon sa lahat ng kasarian, maging babae, lalaki o L G B T, na naging sanhi ng hindi pagtamasa ng edukasyon, kalayaan at iba pang uri ng oportunidad, oportunidad ng mga kasarian sa ating lipunan. Ano naman ang diskriminasyon sa kalalakihan? Yes, Hanilin, pakibasa. Maraming salamat, Hanilin. Batid natin na ang mga lalaki ay pinapaboran o maraming oportunidad sa ating lipunan, subalit sila rin ay nakakaranas ng karahasan, gaya ng mga uh, iba't ibang diskriminasyon kagaya ng pagtatawag sa kanila ng uh, house husband. Sapagkat ang, ang ating alam ay ang mga gawaing bahay lamang ay ginagawa ng babae. Ano naman ang diskriminasyon sa kababaihan? Yes, J B, pakibasa at ibahagi ang inyong naintindihan sa inyong binasa. Maraming salamat, J B. Sino sa inyo ang makapagbibigay ng isang halimbawa ng diskriminasyon sa kababaihan? Sige, Jane. Maraming salamat, Jane. Isa nga ang pangbubugbog sa mga babae ang naranasan ng mga kababaihan na karahasan sa lipunan. Maraming salamat sa inyo. At ano naman ang karahasan o diskriminasyon sa L G B T? Yes, at Jane, pakibasa.
Maraming salamat, Jane. James, ano ang naintindihan mo sa binasa ni Jane? Pakibahagi. Maraming salamat, James. Sa kabila ng pagtanggap natin sa mga L G B T sa ating lipunan, karamihan sa kanila ay nakakaranas pa rin ng diskriminasyon o karahasan. Ang iba ay pinagkaitan ng medikal, edukasyon at iba pa. Naintindihan niyo ba ang ating talakayan? Meron pa bang ibang mga katanungan? Yes, James. Ah, wala na. Kung gayon, tayo ay magkakaroon ng isa pang gawain. Dahil alam na ninyo kung ano ang ibig sabihin ng diskriminasyon, diskriminasyon sa kalalakihan, diskriminasyon sa kababaihan, at diskriminasyon sa L G B T, tayo ay gagawa ulit ng isang gawain. Ang gawain na ito ay tinatawag ko na ang Munting Tindahan sa Fiesta. Para sa ating panuto, J B, pakibasa. Maraming salamat, J B. Para sa inyong pamantayan, maaari niyong basahin ang nakalagay dito sa harap upang maging basihan sa inyong ginagawang gawain. Meron na lamang kayong isang minuto upang tapusin ang inyong ginagawa. Okay, time's up. Ibigay na ninyo ang inyong ginawa sa ibang pangkat upang kilatisin. Tapos na ba ang lahat? Ibigay na ninyo ang inyong ginawa sa akin. Maraming salamat. Narito ang inyong mga ginawa. Palakpakan ang inyong mga sarili sapagkat napakahusay ng inyong mga ginawa. Ang lahat ng pangkat ay nakagawa ng munting tindahan. Bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng limang milyong clap. Isang milyon, dalawang milyon, tatlong milyon, apat na milyon, at limang milyon.
Ang ating gawain ngayon ay binubuo ng dalawampu't limang puntos at ang unang pangkat ay nakakuha ng dalawampu't isang puntos. Ang pangalawang pangkat naman ay nakakuha ng dalawampu't tatlong puntos. At ang pangatlong pangkat naman ay nakakuha ng dalawampu't limang puntos. Magaling, palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Wala na bang ibang mga tanong? Meron pa ba kayong mga katanungan tungkol sa diskriminasyon? Wala na? Kung gayon, handa na kayo sa ating pagsusulit. Kumuha ng isang kapat na papel at sagutan ang mga katanungan. Meron lamang kayong tatlong minuto upang sagutan ang mga katanungan na ito. Narito ang mga katanungan. Tapos niyo na bang sagutan? Kung gayon, magpalitan ng papel sa inyong katabi. Ano ang sagot ng unang katanungan? Tama! A. Ang pangalawa naman? Tama! B. Ang pangatlo? B. Very good! At pang-apat? B. Tama! Napakagaling nyo naman! At ang panglima ay C. Meron bang nakakuha ng uh, perfect score? Magaling! Palakpakan natin si J B! Akin na ang inyong mga papel. Maraming salamat mga bata. At para naman sa ating huling gawain, gagawin niyo ito sa inyong bahay. Para sa ating panuto, Jason, pakibasa.
Maraming salamat, Jason. Ngayon, alam na ninyo ang inyong gagawin. Tama? Magaling! Narito ang pamantayan sa inyong gawain. Pakikuha na lang ng litrato. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Happy Fiesta, mga bata!